Ito guys, uuwi na kami. Napakainit. Naka-live tayo, te. Naka-live tayo.
Ay, dito na ata tayo sa likod. Ay, dito na.
Pero dito tayo, tayo sa likod.
Ay,
Picture ako dito.
Aray!
Guys, andito na kami sa loob.
Ano ba yan? Bitya! Ano yan?
Yung cake madorog.
Ano, kaya pa ba?
Kaya pa dyan isa? Betcha?
Oh, kaya pa po dito.
Dito po ba siya, oh?
Dito isa.
Dito ka na po.
Kasi dap, ay kanina kasi, kala ko puno na.
Ito, ilipat natin yung ano, yung
Eh, si, pa, si ano? Si Kuya.
Kasya pa, kasya pa, dalawa.
Kasya pa po dalawa.
Sige, kasya.
Dito ka na.
Eh, paano mo yan? Ganyan, oh. Kuya, dito ka na, oh. Eh, pahaba ba?
Pauwi na kami guys.
Iki, ano lang, para magkala
<laughs>
Ganyan, oh.
tayo.
Pauwi. Tapos ng kasal. Wala.
Ganyan. Kamotor yata si Pia.
Hindi ako kasya dito. Doon nakasarap.
Oh, doon ka na sa harap.
Nakamotor siya.
Dito sa harap, isa.
Sa harap yung isa.
Uuwi na kami guys. Tapos ng ano. Pupunta na kami sa reception.
Hindi, kanina pa yan bagsak. Oo.
<laughs> Nag-live ako din. <laughs> Ayan po yung regalo. Baka mapirat.
Big time na ninang yan sa ate baby.
Di ba po yung ano, yung ano?
Hindi basta-basta yan.
Yung ano, ano itong tidada yung daldala mo?
Dessert.
Ah, dessert.
Yan.
Ayan.
Kasya dyan. Mangin na.
<laughs>
Ayan.
Ayan guys, alis na kami.
Pagkain.
Pupunta na kami sa reception.
Si Maring Pia.
Nakamotor.
Nakamotor.
Ah, nakamotor.
Ano po, ube, ang dessert.
May picture kami ni Umpik.
Ayan. Ay, parang sarap-sarap niya. Wow, Ivy Chris pala yan.
Hinahanap kita, ang tagal ko naman ang kala ko.
Ay, sarap nila dyan. Mm-mm.
Nandoon na tinawag ako doon sa ano.
Mm-mm. Yung, yung cake nila ang sarap.
Oo, yung cake nila masarap.
Kasi nag-order ako dyan.
Dati, dyan din sila bumili ng regalo sa amin.
Ang dami mo naman kakulay nung ano mo, polo mo, kaya pinagmamasta ko maigi eh. Kaya ako natagal na bumalik eh.
Masarap yung cake niya. Tawa niya.
O tapos saan kain?
Hindi sa bahay. Kay Pia ako umangkas.
Ah.
Tapos, sumabay na ako sa inyo kasi iba yung way niya kasi doon siya sa kabila.
Kaya may dala akong helmet.
Ang dami siguro picture mo dyan.
Ito na po ang uso ngayon. Naka, nakasasakyan po kami.
Naiwanan siya ng motor kaya helmet.
Tapos ngayon may helmet po siya.
May helmet.
O, diba?
<laughs>
Iba, unique po. Dapat isuot.
Dapat, dapat pala sinuot.
Baka iba yung picture niyan.
Dapat pala sinuot ko tong helmet ngayon, oh. <laughs>
Picture nila yan eh.
Picture
Guys, pauwi na kami.
Hindi pa mababa si Ninang
nila yan.
Wow!
eh.
Patingin nga ng picture.
Ano eh. Hindi pa pwede sa mainit yun eh.
Hindi ka, kanila ba yan?
Baka mag-collapse eh.
Bawal i-open.
Oo, oh, Ninang Lina. Sobrang taba eh.
Kanino ba ito?
Ayan sa kanila.
Mahirapan isiksik yun.
Kinasal, siyempre.
Ayan, guys.
May pangalan niyo ba?
Ay!
Ayan, oh.
Ay, picture nila yan.
Baka hindi ito sa inyo, ha?
Uy, baka naiwan yung pagkain ni ate, ha?
Ayan o, picture nila yan.
Andito, te.
Nandyan?
Andito.
Andito.
May cake. Ay, bakit
Ay,
Leche plan pa naman yan.
tinumba? Ang... Nasaan yung cake?
ayan ang Grom, ang nagda-drive sa sinasakyan namin ngayon.
Andun sa harap.
Ito talaga yun sa kanya?
Opo, yan talaga.
Say hi, hi, hi.
Pare-parehas lang naman yan, hindi na iba.
Papunta na kami sa reception.
Hmm. Nalamigan ko na dito.
Ni, ano, naiilang ako pag Ninong. <laughs> Tawag eh. Nasa na isang pare.
Nakatawa yung kanina, hindi talaga pinansin.
Hala! Ate Daga! Bakit andito ka sa likod? Dapat doon ka sa harapan. Lipat ka, lipat. Hindi maganda yan.
Ay.
Kanina pa yan dyan.
Oo nga. Dapat doon nga yan siya sa sawayan.
<laughs>
Hindi talaga pinagtatabi, mamaya daw sila magtatabi.
Oo. Ay, oo.
Hindi, joke lang yun, te. Hindi totoo yun.
Bawal, bawal.
Joke, joke, joke lang yun.
Dalawang vlogger kasama natin.
<laughs>
Dalawa ba? Tatlo?
Ano ba?
Maaga ngayon natapos, no? Dalawa lang, hindi ako vlogger.
Oo nga, maganda ngayon, te. <laughs>
Dalawa lang. Aga nga, maaga.
In-interview kami, napili kami sa ano. Kaya kami na tagalan.
Pili sila.
Yung kina Ninang.
Sa ano, sa bayan ng ano.
Ano yan? Ang galing, no?
Kasi parang talagang nasa simbahan. Makikita ko yun sa T V.
Ay, maano kayo doon, te?
Pagka ano, pagka may isusunod na may kasalang bayan na naman yun, lalabas yung ano namin doon, ipapaano rin.
Maano kayo doon sa T V? Ang galing, no? Parang gusto ko tuloy pakasal ulit. <laughs>
Pwede, twen, ano, ano yun? Silver wedding.
Yeah, yung nagsusuotan sila ng oo sa ano, te, di ba? Yung mga twenty years.
Oh, yan. twenty-five years.
Wala, mata, seventeen, eighteen.
Yan.
Hala, three years na lang, te.
Ah, tayo mo yan.
<laughs>
Three years na lang, kakasal ka ulit.
Pakas pwede uli.
Kasal. Oo, di ba, te, yung mga ano, no? Parang gusto ko pakasal ulit yung nagsu nagsusuotan na sila ng sing-sing at saka nag-kiss the bride.
Ay, bakit yung nagsusuot ng singsing may mali?
<laughs>
Oo, may kaliwa, may kanan.
May kaliwa, may kanan.
Hindi parehas.
Baka hindi, ba, baka hindi sila na, na, na seminar.
May nagsarili, isinuot niya.
Oo.
<laughs> Oo.
Meron kanina.
Buti nila po, Ninang, pinili namin dito sa kasalang bayan talaga, hindi doon sa kasalang barangay.
Yung mga nasa harap natin, tinawag ko nga, be, baliktad yung singsing mo.
Hmm.
Hindi ako pinansin. Baka mga liwa pa yung babae.
Ano na,
Sa kaliwa nilagay.
Oo.
<laughs>
Tapos hahalikan, wag na daw, tama na, ayaw niya na.
kuha namin yung
Nahiya siguro sila. May ganun.
Ah, sa may barangay, mayroon din kasalan?
Hindi ba galaplapin na yun at kanya naman talaga.
Baka nagsawa din ka lap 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 eh.
wala silang Giveaway.
Daming tao. Hindi ka makasingit.
Ngayon.
Labas na nga ebidensya eh.
Sa barangay parang walang giveaway.
Ah, may binigay silang regalo.
Oh, kaya nga napili, buti napili nila diyan.
Regalo. Tapos may ano pa kami, may pakimkim.
Oo nga, no?
Dapat, ah, dyan na pala ako magpapakasal.
Hindi sila sa barangay.
Tatanong. Nahanap ako ng... Alam na natin ngayon kung saan tayo magpapakasal.
Ninong Fredo mo dati.
Ang hinahanap na lang natin yung Mister Right natin.
Huwag mag-alala.
Hindi Mister Wrong.
Yan sila, Ninong.
Wala, puro, mis- puro Mister Wrong.
Puro right.
Sila, yan ang mga original kong kinalakihan doon sa lugar namin sa Tibag, sa
Puro wrong ang nakikilala eh. Naghahanap pa ng right.
Pero yung right may check pa, may right, right na check pa.
Burgos. So, bago kami ma-relocate dito talaga.
Wala eh.
Kaya kinikilala ko na silang nanay tatay.
Kaya kailangan kilatisin mo na ng gusto.
Ayan, guys.
Kaya ako na, kaysa ma-stress. O kita mo, hindi, buti nga hindi ako nagpakasal five years, after seven years, oh.
Sa barangay walang regalo.
Oo.
Ay, ganun.
Wala.
Ay, naka-video si Bigya, oh.
Hmm.
Walang ganyan.
Tapos maganda pala dito, no?
Tsaka mabagal din ang ano ng
Wala yung mga ganun-ganun.
Hmm. Nakatuwa nga, no?
ang dami mong
Ay, swerte naman ni Ivy Chris.
Pag, nagpa, pag nagpakasal yung anak ko, sabihin ko
Napakadami niya nabintang cake.
hindi naman na pag ano, kasi
doon na kay may regalo.
Puro I V Chris yung cake.
Oo, sarap kayo ng cake nila doon.
Sarap ang cake money.
Swerte pala nila, no, no? Napakadami nilang cake na na-dispose.
pagkuha lang ng tent kailangan may pasa-xerox mo yung voters
Ano yun, seventy kayo? seventy yung kinasal eh.
Mm.
I D tsaka yung
seventy cake.
Oo. Tsaka seventeen ganito, seventeen
voters registration mo, ipasa-xerox mo.
seventy ganto.
ganito. Kanya-kanya sila yung sponsor.
Pagkuha, pag
Ito kay
Ay.
ano lang ng tent na tent.
Ayuson.
Tapos ito pa, I V Chris din.
Ito ay
Wala naman din kami na pala. Sa
Ayan, guys.
Siguro, kukunin ko naman lahat. Kasi sa Burgos, ano, yung barangay sa Burgos, active naman eh.
Sakto, gutom na kami. Kasi sobra pag madali kanina kasi umulan, di na
Oo.
Namatay yung mama
nag-almusal.
Ako naman, nakalmusal ako.
ko, papa ko, naka nangingilala
Oo, siya nakabain.
Naiihi lang ako.
Ako naman excited, hindi.
Kaya hindi nagre-reklamo, may ano eh.
<laughs> Papunta na kami sa reception.
Bawa sa school. Punta San Isidro.
Kakain na kami.
Ito na po, nauna na po yung ano.
Alas onse pa man lang. Gutom-gutom
Oo.
Pero maganda nga yung timaga kasi sobrang init na
na.
Naka,
mamaya.
Oo.
naka-service na po yun.
Tama lang yung oras. Ganda.
Tama na yung umulan kanina ng konti, tapos uminit ngayon.
Ah, motor lang po yata yun.
Mm-mm.
Tapos bukas may trangkaso tayo.
Huwag naman.
Bayo Jesse,
Bio Jessica.
anak.
Di, ano yun, ulan init kasi. Tinan mo, init yun, mamay.
Saan yan?
Ay, oo.
O, di ba init?
Siya raraw.
Kaya may mga trangkaso mga tao ngayon. Init.
Buti nga, mabait din yung kumpare ko kanina.
Pa-shout out daw.
Binigyan yung ano niya sa akin.
Siya raraw eh. Baliw.
Service niya. Ay, ang lakas kasi ng ulan kanina doon sa amin. Yun ang inaalala ko, walang ano.
Hmm. Sa ano din sa Burgos, nag-brown out pa na eh.
Mag-brown out di ka din na sa ano?
Oh, doon sa amin, nag-run out din.
San Isidro. Nag-run out din. Ay, kaya pala pa.